Kita nyo, papakita ko yung aking ano, kung nakikita nyo po dito, ang dami-dami nating woods. Dahil po kahapon po yan po ay aking pinagpuyatan. Opo, halos eleven thirty or mag twelve na, pero may pasok pa po akong umaga nun, pero nagpuyat ako para dyan. <laughs> Tapos, anong gagawin ko sa dami-daming wood na aking ginrind? Kung nakikita nyo itong bahay na yan, papalitin na po natin yan actually. So, itong bahay na yan, wala na yan. Gigibain ko po yan mga guys. Tapos, itong mga actually farm ko, ililipat ko rin po siya sa episode na ito. So, isa na naman po itong Operation Lipat Bahay episode. So, nakikita nyo lahat ng yan. Tatanggalin ko yan, pati yung mga sheep ililipat ko. So, isang mahabang episode na naman po ang mangyayari ngayon. Ah, pati itong mga to, no, ililipat ko na rin. Tapos, itong bahay ng villager, hindi ko na muna yan ililipat. Kasi po, ang gagawin po natin actually, yung pong bahay natin, ililipat natin dito. Kasi by the next episode, baka sa mga susunod, or in the next episode, kaya po may pasok po ako, gagawin ko. Isa next episode, isa na naman po siyang mahabang episode. At kapag gagawa ako mahabang episode, aabot po siya ng three hours or ilang oras lang or mga fifty minutes para magawa ko yun. Kasi ang gagawin ko, ang nakikita nyo itong mismong village na yan, i-improve ko muna siya sa next episode. Tapos in the next episode na naman, ah, ito tatakpan ko to. Tapos bibigyan ko na na po ng malaking wall yan. Pero yung bahay natin sa labas, hindi ko siya isasama sa wall actually. So, ito po yung mga kagamitan natin. So, gagawin ko muna ngayon, ah, ililipat ko yung bahay ko, isisimulan ko siya dito. So, dito ko na lang po ilalagay yung malaking bahay natin. So, yeah. Another episode, another, another time na naman na aking gagamitin dito. So, yeah. Samahan ninyo ako sa episode na ito. So, gagawin ko muna guys, actually yung outline na aking naisip is basic lang siya. Kasi pure wood po yung gagamitin ko. So, pwede po masunog. Opo, pwede po siya masunog. So, gagawin ko ngayon, gagawin ko niyan, yung mismong bahay ko is ilalagay ko siya dito. Nakikita niyo tong lugar na to. Dito sa lugar na to. Dito ko po siya ilalagay actually. Kasi, ito yung nakikita kong patag lang na pwedeng paglagyan, paglagyan na ng bahay. Tapos hindi, hindi na ako masyadong magwawasak-wasak pa ng something-something dito. So baka yung mga In the offline, hindi ko siya offline actually, baka magla-, magla-live ako, pero sa F B na lang siguro yun. Kung magla-live man ako, which is gagamit, pwede po ako mag-live ng Minecraft sa F B. So, hindi ko alam kung may manonood doon kasi hindi niya, wala pa nga nakapalo sa page ko. So, baka offline ko na lang gawin yan. So, ngayon dito ko ilalagay yung bahay. So, medyo mahirap siya actually. Pero bago nga natin munang ano yan, kailangan natin yung crafting table. Malabo ba ang crafting? Kasi magka-craft na ako ng isa. Marami naman akong goods. So, lalagay ko muna dito yung crafting table. As usual. Tapos, gagawa muna tayo ng ano, ng parang stick para sa shovel. Ito pala, nagdala ko ng konting gamit, no? Pero okay na. Sa shovel ko lang naman po ito guys. Kasi po, kailangan kong tanggalin itong mga dirt na to para sa aking gagawin. Actually kasi kakatapos ko lang kumain na at ginawa ko po yung assignment ko sa science nito. Pero yung Pilipino bukas na lang yun guys. So, hindi na masyado mahirap yung Pilipino. Kahit sa Friday ko po ipasa yun pwede. So, ito lang medyo mahirap dito guys yung pagkukuha ng dirt. Nakaka-boring. Kasi dami-dami kong lilipat nito para hindi masyadong maano yung ano natin, base natin. Nililipat ko na rin lahat dito. Parang gagawa tayo ng ano dito, base lang. Tapos baka sirain ko na rin yung mga ginawa kong ewan doon, like yung, yung mga ganun na bahay. Baka sirain ko na yan. Gagawin ko na lang siguro dyan ay wall talaga. So tatanggalin ko yun para mga villager natin makawala rin naman. So dito ko na lang siguro siya gagawin kasi medyo patag na rin naman dito. Dito na lang. So gagawin ko guys, wait lang, pagabi, pagabi, pagabi. <laughs> Pagabi na. Pagabi na naman. Napaka very bad. Okay, tulog muna tayo, tulog. Hindi pala dinala ko yung bed ko, di ba? Tsaka si Jose guys, sasama natin siya sa Operation Lipat Bahay. Hindi pwedeng si Jose maiiwan doon sa bahay na yun. No, hindi ko iiwan si Jose. Hindi, hindi ko iiwan si Jose. Sa episode na to, tatapusin natin yung bahay. Kahit ilang oras ako abutin dito, okay lang. Basta makumpleto natin yung episode, yun na yun. So ngayon, matutulog muna ako siguro.
Then, after couple of minutes at may progress na tayo ng konti, babalikan ko na kayo kasi hindi ko naman po ipapakita lahat ng pagbibuild ko, konti-konting clip lang. Yun lang. Let's go. Oh my goodness, napakahirap talaga guys kapag nasa isip mo lang mismo yung idea kasi guys, kung nakikita nyo, ginawa ko na pong cobblestone yung gilid-gilid kasi bakit po kung puro stone, ay ito puro actually ganito. So, ginagawa ko ngayon na nakikita nyo naman, halos nabigyan ko na po ng cobblestone at saka ng mga ano. Actually, yung mga iba kong ano dito, yung mga iba kong cobo, yung cobblestone tuloy, yung mga iba kong wood is wala na. Kasi ginamit ko siya dyan. So, yung tawag dito, itong oak. Oak woods na yan. Hindi siya oak actually. Ano pala? Oak plus. Oh, tama, tama. So, gagawin ko na lang po ngayon. Gagawin ko yung floor. Which is ito pong lalim na to. May gagawin po ako dyan. So, gawin ko rin po siya gagawin actually. So, ang dami-dami kong gagawin sa episode na to. Pero actually guys, hindi ko po ipapakita lahat ng yun. By progress po siya kasi ah, uh, kapag po talaga nagbi-build ako, baka hindi ako magsasalita. Kasi seryoso ako minsan. At kapag nagbi-build ako, eh, gusto ko nakafocus lang ako sa ginagawa ko. So, ngayon, ginagawa ko po nito is, ginagawa ko po yung mismong, ano, uh, ginagawa po yung mismong floor. Kung ayan, nakikita nyo dito, ginagawa ko yung floor. Ayan. Ayan, nahulog pa nga ako, gago. Nahulog pa ako. Ito mahirap guys kapag wala kang scaffolding. Sariling tiyaga mo yung pag-ano mo. So, siguro babalikan ko kayo after couple of the minutes na naman kasi mm, siguro tatagal na naman ako sa paglalagay ng mga to. Ganito talaga guys kapag gusto mo ano, mag-improve ka sa survival let's play mo. Kailangan tiyaga-tiyaga lang sa paglalagay ng mga ng mga blocks actually.
Ano dapat dito, no? Perfect na perfect. <laughs> Yan, sisirain ko muna itong dirt na to. Ayan o. Tapos lalagay na naman ako ng panibagong blocks dito sa kamay. Tapos yun na naman yung lalagay ko dito. So yeah. So babalikan ko na lang kayo guys kapag may another progress na tayo sa ginagawa natin. Let's go. Wait lang, wait lang. Actually guys, eto na po yung mismo actual na nangyayari ngayon.
Breakfast.
So may creeper pa dun.
Next up, Walter's snack.
So baka sumabog ka.
According to the article that I got is between
Halika nga rito. So kung nakikita nyo guys, ito na po yung progress natin. So medyo okay na siya.
which is a handful. Google searches, I realized that a handful
So ang, ang ayos na lang niyan talaga ay yung dapat ayusin, diba?
um, so I have two
So ngayon, ang gagawin ko na lang nito ay ito po, i-outline ko siya.
A handful of is like a handful of
Actually, yung loob niya medyo maliit.
you double that.
Pero nabigyan ko na rin naman ng torch ng ilalim. So yung pinaka-base talaga natin yung ilalim.
After seeing how many candies
So parang ano lang tong, ano to, parang ano lang talaga, bahay na normal.
I decided to get my and I saw one that
So nakita niyo dito guys, wala na po talaga yung mga woods ko po, ubos na. Opo. Ubos na po yung mga woods natin.
I started It sits on a
So ngayon, ang gagawin ko na lang nito ay gagantuin ko yan.
I took out the fast snack bar along with the Hershey's cookies and Reese's Big Cup, Reese's Puffs.
Wala ba siyang glasses or na mga glass actually?
This Reese's
Pwede yun na, uh,
I was curious about was up next.
baka sa mga susu-, baka sa next, baka off cam ko na lang lagay yon.
Fruity Pebbles chocolate bar.
Kasi napakadali lang namang makakuha ng glass. May sand naman dito. So off cam ko na lang, off cam ko na lang ilalagay yon.
Just like that.
So itong bahay na to, medyo maliit lang siya sa, sa talaga.
Next up,
At at least medyo malaki naman siya sa ano, sa mga ginawa kong mga.
fantastic. The only thing that I haven't
Tapos yung mga paglilipat ko ng farm, actually lilipat ko po talaga siya.
I need
Opo, lilipat ko siya sa episode na to. So isang maabang-abang episode na naman to, na puro cut actually. Kasi ayoko naman masyadong pahabain yung video at magiging boring episode siya guys kapag pinahaba ko pa talaga.
All right, everyone, it's time for lunch.
So hindi ko na papahabain ng masyado yung mismong video. So sakto-sakto lang talaga. So ngayon, after a few while, baka balik, babalik ako na lang kayo ulit.
Walter's lunch large bottles. Lunch
Let's go!
Walter
Ngayon guys is, eto na po talaga guys actually. Kung nakikita nyo dito, uh, Yung mismong bahay ko is patapos na talaga siya guys. So ngayon gagawin ko na lang mismo yung second floor. So yung second floor actually guys, uh, dito ko ilalagay yung mga enchantment table ko. So hindi ko na po iiwalay talaga yung enchantment table ko. Isasama ko na lang po siya dito para isahan na lang na bahay. Hindi na tayo gagawa pa ng another na naman. So ano na talaga siya guys. Oh my goodness, ano yan? Spider. Kala ko creeper. Ginulat mo ako. Kala kanina creeper. Tatakbo talaga ako. Masasayang yung build ko kapag talaga creeper yun. Nagulat ako dun. So dito, ito na po yung man talaga final ano niya, floor niya. So hindi na po siya bibigyan ng another floor para lang kumanda siya. Kasi actually, ito na po yung magiging final floor niya. Kasi kung bibigyan ko po siya ng another floor, eh magiging pangit na po yung build natin. So, para na lang. Makakapag-parkour ba ako doon? Yes, makakapag-parkour ako. Oh, wait lang. Dapat ano, hindi ako nakapag-parkour. Hindi ako marunong mag-parkour. So, pasensya na lang guys. Ano lang ako. Tanging Minecraft player lang talaga. <laughs> Oo, nakapag-parkour ako. Actually guys, medyo marunong pala ako mag-parkour yan. <laughs> Ano lang ako guys, nakapaglaro ng ilang map ng mga parkour maps. Hindi po to, ano, kwentong barbero guys. Hindi po. Medyo marunong po ako mag-parkour. Medyo, minsan talaga ano lang, ah, uh, sumusobra lang. Pero yung pag-parkour ko guys, hindi siya matatawag na magaling talaga ako, hindi. Ano lang talaga ako, larong tama lang. Ayan, so, yan ang mismo yung ano natin. Medyo may progress na rin naman. So ngayon, yung gagawin ko ngayon, lalagyan ko na lang ng mga woods to para sa mga ano. So babalikan ko ulit kayo guys kapag may progress na naman tayo. Let's go. So kung nagtataka nga kayo guys kung saan ako ngayon, actually, naubos na po yung isang bread ko no kanina. Kasi halos forty minutes na naman ako naglalaro. Itong video lang na to, umabot siya ng dalawang oras na pagre-record. Nagdadalawang oras na siya ngayon.
At kung titignan nyo guys, nalipat ko na po siya, yung nan natin doon, yung enchanting table natin, nalagay ko na siya dito. And then, opo, si Jose nalagay ko na siya dyan. Ayan na po si Jose. Opo, hindi po yan fake. Ayan o, may pangalan yan, Jose. Yan na po si Jose. Ilagay ko na dyan si Jose. Binigyan ko siya ng fence. Bakit? Kasi tumatakas si Jose. Di ba, Jose? Sabi mo yung totoo, Jose. Yan, nagtatrabaho dyan si Jose, kaya hindi dapat dapat natin siya istorbohin. Pero kung titignan nyo guys, opo, one hundred, nasa ninety, ninety percent tapos na yung ating official house. At kung tatanungin nyo ako, pwede yun, paano po yung mga farm ninyo? Ililipat nyo po ba doon? Actually guys, yun nga yung pinag-iisipan ko. Kung ililipat ko pa po yung farm ko or hindi na. Kasi kung ililipat ko pa siya, isa pa siya sa mga trabaho. Eh pwedeng dito na lang siya, di ba? Hindi ko na ililipat doon. So, hindi ko na, uh, actually, yun yung dapat kong pag-isipan. Kasi, kung ililipat ko siya, uh, isang trabaho na naman siya actually. Pero, syempre, dahil tayo si Dion, ililipat natin. Siguro ililipat ko to. Yan, ililipat ko yan, pati itong mga ship. In the next episode na yung pag-operation lipat, lipat farm. Kasi ito lang operation lipat bahay, napaka pagod na eh. Guys, baka hindi po yung ngayon, nakita niyo dito, winasak ko na po siya actually. Siguro, yun nga yun. Kasi hindi naman to si Jose, oh. O, diba? Hindi si Jose yan, guys. Yung Jose natin nandun na. <laughs> So, itong bahay na to, actually, hindi ko na siya sisirain. Hindi ko na po sisirain tong bahay na to. Magiging ano lang to, tanda. Kukunin ko tong mga flag na to. Lilipat na rin naman tayo. Togi, sasama kita pati yung mga nanay tatay mo. Lilipat ko na kayo ng bahay. Papatayuin ko na rin tong mga to. Kasi wala rin naman silang ano. Ililipat ko na kayo. Ali kayo. So, ililipat ko na sila guys. Pupunta na kami doon sa bahay na bago. Yan yung mga three dogs natin.
Ilalagay ko na lang sila sa bahay guys. Hindi ko na sila iwalay. Para sama-sama na lang kami nila. Aray ko po. Oh my goodness, may bahay na tayo. Isang malapit na main base talaga tong bahay na to. Halos dalawang oras ko rin siya ginawa actually. And si Jose nandito na. Sa lahat ng kaibigan ko nandito na, maliban sa kabayo ng dalawa. O yan, o yan, ano yan, ano yan. Ang gagawin nyo? Dito, ano? Dito ka pumunta. O dito. Kasya naman kayo.
Ikit na yung kaya kandalan, magkaraling niya. May dalan, papanano mano. Ikit niya. Kaya ben, kaya, Ganda na kaya ben.
Di ba kayo kasya?
Ay, itsura ito. Pananano mano mga utang sa indot sa. Paano minuli ang gano'n.
Dito, dito. Dito. Bilis. Yan, pagsama-samahin ko na muna kayo dito, ha. Hmm. Ito yung ating bagong bahay. Introducing the new house. Ito yung bagong bahay natin. Wala pa ngang pinto. So yun guys, no, actually nag-farm na naman ako ng, ba- ng mga woods. Kala ko kukulangin yung pala, sakto lang yun. Opo. Lahat ng nakikita nyo kanina, naubos na yun. Tapos ngayon nag-grind ulit ako. Halos makalbo ko na nga yung forest. So kala ko sakto yun, pero kulang pa. Pero ngayon sumobra na. So ngayon gagawin ko actually, wait lang. Gagawin ko na yung ano, yung pinto kasi wala pa tayong pintong na-craft.
Hindi ka pa pa si Maya.
So magka-craft ako dito.
Hindi na naman kami sa'yo.
Ito pinto. Pwede na siguro to. Kasi ayoko rin naman yung ano, yung pinto na ano, nakikita. Tapos baka off cam ko na rin nilipat yung mga ano natin gamit. So yun na para sa araw na to. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye.